Sa loob ng silid-aralan, biglang nagising ang isang binata na may ekspresyon sa mukha na parang nakakain ng suka. Sa sandaling iyon, nalaman niyang bumalik siya sa panahon, eksaktong dalawampu't limang araw bago ang college entrance exam sa Xia Kingdom, partikular sa Ancheng Number one High School, sa loob ng ikatlong taon ng ikapitong klase. Mukhang abala ang bawat estudyante sa kanilang assignment nang biglang tumayo ang isang binata at sumigaw na parang isang sirang banshee. Takot na hinawakan niya ang gulo-gulo niyang buhok at isinumpa ang malas niya. Seryoso, kung kailangan siyang muling isilang, sana pagkatapos na makapasok siya sa kolehiyo. Bakit kailangan pang bumalik sa high school at bago pa ang college entrance exams? Ibig kong sabihin, sino ba ang naglaro sa kanyang plot armor doon sa itaas? Makikita mo, mula pa noong sinaunang panahon, ang sangkatauhan sa planetang Blue Star ay sinalanta ng isang sakuna na kilala bilang Secret Realm Invasion. Ang mga Secret Realm na ito ay konektado sa isa pang mundo na puno ng nakakatakot na halimaw. Minsan, sinasamantala nila ang mga lamat sa realm para lusubin ang mundo ng tao. Bagamat ang mga nakakatakot na halimaw na ito ay nagkakaiba sa lakas, ang ilan ay napakalakas na kaya nilang sirain ang ilang bansa at bantaan ang buong sibilisasyon ng tao. Upang lumaban, ang sangkatauhan ay bumuo ng isang beast gene system, na nagtuturok ng mga gene ng hayop upang gisingin ang isang monster template at i-unlock ang genetic talents. Tanging ang mga mandirigma lamang ang makapagliligtas sa sibilisasyon ng tao. Dahil dito, mas mataas ang katayuan at pagtrato ng mga mandirigma kaysa sa ordinaryong tao. Ang buong Blue Star ay pumasok sa isang panahon kung saan ang lakas ng martial arts ang lahat. Lahat ng iba pa ay mas mababa, tanging ang martial cultivation ang nananaig sa lahat. Nang ipahayag ng system ang pagkumpleto ng World Traversal Introduction, si Ihi ay itinalaga bilang body host para sa traversal, at sinimulan din ng system ang proseso ng pagtanim ng mga alaala. Hawak ni Ihi ang kanyang ulo, nanlulupaypay pa rin sa katotohanan na isa siyang estudyante sa high school. Pinagtawanan siya ng kanyang mga kasamahan, sinasabing ang isang taluna na tulad niya ay gusto pa rin kumuha ng college entrance exam. Isa sa mga kagandahan sa klase, si Wong Tong Tong, ay nagtanong kung bakit ang isang taluna na tulad ni Ihi ay hindi pa umaalis sa paaralan at naging isang ordinaryong manggagawa hanggang sa matapos ang kanyang walang kwentang buhay. Inis, tiningnan lang siya ni Ihi. Mukhang sa bawat kwento ng binubuli na bida, mayroon itong nangungunang salagubang. Gayunpaman, batay sa sitwasyon, malinaw na ang orihinal na may-ari ng kanyang katawan ay walang magandang reputasyon sa klase, pangunahin dahil sa isang aksidente ang kanyang mga magulang sa ikalawang taon, na naging sanhi upang mawalan siya ng focus sa pagsasanay at pag-aaral.
Ang kanyang dating magandang marka ay bumagsak at naging pabigat sa average ng klase. Samantala, galit na galit si Wong Tong Tong sa paraan ng pagtingin niya sa kanya. Pinalala niya sa talunan ng klase na nasa martial arts class sila, kaya naghahanap ba siya ng away? Nang marinig ang napakalaking pag-aangkin na ito, natulala si Ihi. Iniisip lang niya, hindi naghahanap ng away. Ano ba ang problema sa lahat? Ang orihinal na may-ari ng katawang ito ay hindi nag-aral ng maayos, at ngayon siya ang malas na bastardo na nagdurusa sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Sino ba ang nagbago ng kanyang plot armor doon sa itaas at ginawa siyang magmana ng nakakahiya na buhay na ito? Nang biglang ipinabatid ng class teacher sa mga estudyante na maghanda sila. Malapit na silang magsimula ng pagtuturok ng genetic modification serum, kaya sa paparating na kaganapan na ito, kailangan nilang magkaroon ng kumpiyansa sa kanilang sarili. Ang kanilang tatlong taon ng pagsisikap sa pagbuo ng kanilang katawan, kanilang pagsasanay, at ang kanilang martial energy ay humantong sa sandaling ito. Ngunit para sa mga hindi seryosohin ang bagay na ito dati, nawala ang kanyang mga salita habang itinutulak niya ang kanyang lumang salamin at tiningnan si Ihi ng may inis. Si Ihi naman, nagkunwari ng ngiti at naisip na ang sitwasyon ay isang biro. Seryoso, hindi naman siya ang nagpapabaya kundi ang mahirap na lalaki na dating nagmamay-ari ng katawang ito. Kaya bakit matataranta? At dahil minana niya ang papel ng malas na lalaking ito, gagawin niya ang lahat ng tama at aayusin ang kanyang gulo. Makalipas ang ilang sandali, ang eksena ay lumipat sa Gene Injection Hall kung saan nagtipon ang lahat ng mga estudyanteng sasailalim sa Gene Injection para sa Genetic Injection Conference. Ang kanilang walang katapusang daldalan ay nakasentro sa kung anong kakayahan ang kanilang gigisingan. May ilan pang ang nagmungkahi na gisingin ang Tier three Mountain Splitter o isang Tier four na si Bridge Dragon o isang nakakatawang Tier isang Bot Beast. Gayunpaman, nang biglang bumukas ang isang napakalaking makina at habang nilamon ng malamig na hangin ang paligid, ipinakita ang ilang test tube sa loob. Ang mga test tube na ito ay naglalaman ng Gene Awakening Serum. Naglalaman ang mga ito ng primal genes ng lahat ng magical beasts na naitala ng mga mandirigma ng tao, at pagkatapos ng injection, ang mga estudyante ay random na mag-a-absorb ng isa at gigising. Karaniwan, mas malakas ang kanilang katawan, mas malakas ang gene na kanilang gigisingan. Ang teacher na mukhang sablay ay patuloy na sinasabi sa kanila na huwag kabahan, kapag na-inject na ang serum, kailangan nilang kalmadong tanggapin ang pagdami ng kapangyarihan. Ngayon, ang mga pangalan na tinawag ay kailangan lumapit para tanggapin ang kanilang serum.
Sinimulan ng mga class teacher na tawagin ang mga pangalan at isa-isa, nag-inject sila ng serum. Pagkatapos mag-inject ng serum, lumalabas na walang kwenta ang payo ng kanilang teacher dahil bigla silang sumigaw sa sakit o sa tuwa na parang nag-o-orgasm sila o kung ano pa. Nakita ito ni Ihi, alam niya kung ano ang mangyayari sa kanya, ngunit kaagad niyang kinagat ang labi at nag-inject ng serum, umaasa na dadaan sa parehong proseso tulad ng iba, ngunit wala. Nakabuka ang kanyang mga mata, nanatili siyang tulala habang lumapit ang class teacher sa kanya na may nagdududang tingin sa kanyang mukha. "Ihi, parang wala kang masyadong nagbago," tanong niya. Walang ideya kung bakit, sumagot siya na baka nakakuha siya ng pekeng dosis. Kinutya at pinagtawanan siya ni Wong Tong Tong habang lumalapit, sinasabing halata na wala siyang nagising. Sinundot niya ang naiinis niyang mukha at patuloy na nagkomento na ang isang mandirigma na hindi nagising ay parang ibon na walang pakpak, kaya hindi ba siya lubos na nakasala. Pagkatapos ng lahat, bagay na bagay sa kanya ito ngayon, hindi na niya kailangang maging isang mandirigma. Habang patuloy si Wong Tong Tong sa kanyang panunukso, nagdadaldal na parang bibig, nalaman ni Ihi na lubhang nakakainis siya. Pagkatapos ng lahat, siya rin ang nanguna sa pambubuli laban sa orihinal na may-ari ng katawan. Hindi inaasahan, ang malalim na emosyon na ito ay biglang sumabog, isang kakaibang pakiramdam sa loob niya. Napansin din ito ng system at ipinabatid sa kanya na nakakuha siya ng Infinite Monster Template, na nagpapakita ng kanyang kasalukuyang status ng paglago. Nakalista ang kanyang pangalan bilang host, Grady bilang kanyang pangkalahatang katawan, at isang listahan ng kanyang mga martial skills, na siyang nine Student Basic Chi Technique, ang Blocking Palm, at ang Iron Body Technique. Nakita ni Wong Tong Tong ang biglaang aksyon at nagtanong kung ano ang ginagawa ng talunan. Kung hindi siya nagising, dapat siyang tumigil sa pagpapanggap. Sinubukan pa nga niya siyang babalaan na lumayo, ngunit ang hanggal na ito ay hindi kailanman nakikinig, at ngayon huli na ang lahat. Gayunpaman, nanginginig ng husto ang kanyang katawan, ang kanyang mga mata ay nagniningning na may napakalaking kapangyarihan. Pagkatapos, inaasahan, ang napakalaking kapangyarihan na ito ay sumabog sa anyo ng isang nagngangalit na hayop na napakalaki at napakalakas na si Wong Tong Tong, na malapit sa kanya, ay nahadya sa buong silid na parang isang basahan. Gayunpaman, hindi lang siya, kahit na dinanas niya ang buong lakas ng kapangyarihan ni Ihi, lahat ng estudyante sa paligid ay nagkaroon ng parehong karanasan. Ang hindi inaasahang pagpapakita ng kapangyarihan na ito ay kaagad na nakakuha ng pansin ng mga nangungunang Awakeners na si Miss Lu at Lin Yuan. Ipinaalam ng system kay Ihi ang Awakening at isang rank template, ang Mad Flame Daimola.
Ang mga kakayahan ng bloodline ay ang Scorching Breath, ang Molten Pulse, at ang Spore Engravings. Ang kanyang advanced form ay ang Flame Lord, din ang Demel, ngunit ito ay mag-unlock kapag ang template compatibility ay umabot sa isandaang porsyento. Kasalukuyan, siya ay nasa tatlong porsyento. Habang tinatanggap ni Ihi ang impormasyong ito, nagtataka siya kung ang kapangyarihang ito ay ang Golden Finger na ibinigay sa kanya ng system. Ang kanyang impresyon sa mga estudyante ay biglang nagbago ng one hundred eighty degrees nang mapagtanto nila na ang talunan sa klase ay maaaring nakapaggising ng isang halimaw. Ang kanyang aura ay halos nakapagpatumba sa lahat, lalo na kay Wong Tong Tong, na nakapaggising ng isang second-tier magic beast, ang Flaming Lizard. Si Wong Tong Tong ay nahimite, naglalaway na parang sanggol. Nagsorry siya sa lahat, sinasabing nagdulot siya ng malaking gulo sa paggising. Well, mali ang paggising niya, gayunpaman, binigyan niya ng babala ang lahat na lumayo, ngunit walang nakinig. Sino ang mag-aakala na ang talunan sa klase ay makakapagpatumba sa karamihan ng kanyang mga kaklase at makakuha ng pagkilala sa kanyang napakalaking potensyal? Halos hinahalikan na nila ang sahig sa sandaling ito. Ngunit nang biglang inanunsyo ng pa-system na ang lahat ng nagising na estudyante sa ikatlong taon ay dapat nang magtungo sa testing building upang suriin kung anong uri ng magical beast gene ang kanilang nagising at upang subukan ang kanilang martial arts level sa Gene Breakthrough Detection Device, na sumusuri sa magical beast gene at martial level ng subject. Ang lahat ng estudyante sa ikatlong taon ay nagtipon upang subukan ang kanilang magical beast gene at martial level habang ipinapakita ng holographic screen ang bawat impormasyon ng nagising. Ang kasalukuyang estudyante na ipinapakita ay si Li Xingyuan. Nagising siya ng third-tier magical beast bloodline, ang Swift Spine Bug. Ang ilang estudyante ay nagkomento sa kanyang magandang kapalaran. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang average na estudyante lamang sa kanilang klase bago magising, ngunit ngayon siya na marahil ang numero unong estudyante na may malakas na bloodline. Talagang hindi patas ang malalakas na bloodline. Isa pang estudyante, si Chuho, ay nabuhay sa kanyang titulo bilang nangungunang estudyante ng Baitang. Hindi lamang siya isang level nine martial apprentice kundi nagising din niya ang nangungunang tier bloodline sa mga tier three bloodlines, ang Ice Demon Dragon. Mukhang sa pagkakataong ito, siya ang magiging champion ng Anning City. Sumunod ay si Miss Lu, na isa ring level nine martial apprentice at nagising ng stage four rare bloodline, ang Nether Sparrow, isang karapat-dapat na kakayahan para sa nangungunang scorer ng probinsya.
Kung lumitaw ang isang stage four bloodline beast sa tunay nitong anyo, kaya nitong sirain ang karamihan ng isang lungsod. Ang mga mandirigma ay magiging mahina na parang langgam sa harap ng mga hayop na ito, at tanging ang mga Grandmaster lamang ang makakapaglaban sa kanila. Sa sandaling iyon, napansin niya ang isang kakaibang bagay. Ang lahat ng nagising na beast templates ng lahat ay inuri bilang stage three o stage four, kaya bakit ang kanyang inuri bilang isang klase lamang? Nang biglang, turno na niya upang suriin, ngunit nang lumingon siya patungo sa test tube chamber, ang mga estudyante ay nakatingin sa kanya na may mga matang nangangarap, naniniwala na siya ay magiging isang mahalagang tao balang araw. Ang mga babae ay gusto pang magkaanak sa kanya doon mismo. Alam niya na ang mundong ito ay talagang umiikot sa kapangyarihan ng martial arts, ngunit nang makita niya ito mismo at nakadirekta sa kanya, pumasok siya sa test tube chamber na may aura ng superioridad at kumpiyansa. Nagbunyi ang mga tao na parang mga baliw na fans. Sa ganitong nakakabaliw na aura pagkatapos magising, dapat na ang kanyang level ang pinakamataas na may posibleng malaking tagumpay. Tiningnan lang ni Li Xingguan ng seryoso. Sa wakas, napansin niya ang pangalan ni Ihi, kinilala niya siyang isang dapat abangan. Hindi inaasahan, ang nangyari pagkatapos ay lubos na nakakabaliw dahil ang data ni Ihi ay nagpakita lamang ng pangunahing impormasyon, isang stage three na may hindi kilalang beast bloodline. Nang makita ito, nagkaroon ng sandaling katahimikan habang sinusubukan ng lahat na unawain ang kanilang nasaksihan. Ang kanilang pagtataka at gulat ay kitang-kita. Ngunit nang bumaba ang pangamba, pinagtawanan ng mga lalaki si Ihi na parang baliw na joker habang ang mga babae ay napangiwi sa pandidiri at kahihiyan sa pag-aakala na makakasama ang ganitong klaseng tao. Samantala, kalmadong lumabas si Ihi sa test tube chamber, inaasahan ang resultang ito. Sa loob, alam niya na ang kanyang martial power at beast bloodline ay kakaiba at marahil ay hindi masukat. Ang kanyang system template ay hindi rin na-detect, ngunit na-trigger nito ang prompt para sa Infinite Monster Template. Maaaring iba ang rank ng kanyang template kaysa sa iba, ngunit nangangahulugan din ito na hangga't natutugunan niya ang mga kondisyon, maaari siyang mag-draw ng monster templates ng walang hanggan. Dahil dito, layunin ni Ihi na maging hari ng mga halimaw.